Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, sa rehiyon ng Ibalon, na ngayon ay Albay sa Bicol, naninirahan ang isang magandang dalaga na nagngangalang Daragang Magayon, na ang ibig sabihin ay magandang dalaga. Anak siya ng isang matapang na pinuno na si Raja Makusog, na kilala sa kanyang lakas at mahusay na pamumuno. Dahil sa taglay na ganda ni Magayon, maraming tagahanga mula sa iba't ibang lugar ang dumating upang hingin ang kanyang kamay sa kasal. Ngunit tinanggihan niya silang lahat. Isang araw, habang siya ay naliligo sa ilog, nadulas siya at tinangay ng malakas na agos. Sa kabutihang palad, siya ay nasagip ng isang matapang na mandirigmang nagngangalang Panganoron, na ang ibig sabihin ay ulap. Si Panganoron ay nagmula sa isang malayong lugar sa kabundukan. Matapos siyang iligtas, unti-unting lumapit ang kanilang mga damdamin sa isa't isa hanggang sa sila ay umibig. Humingi si Panganoron ng pahintulot kay Raja Makusog upang pakasalan si Magayon at pumayag naman ang pinuno dahil nakita niya ang sinseridad at tapang ng binata. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa kanilang kaligayahan. Isang makapangyarihan at malupit na pinuno na nagngangalang Pagtuga, na matagal na ang may pagtingin kay Magayon, ang nagselos. Sa kanyang galit, dinukot niya si Raja Makusog at nagbanta na papatayin ito kung hindi papayag si Magayon na pakasalan siya. Dahil sa labis na pagmamahal sa kanyang ama, napilitan si Magayon na pumayag na pakasalan si Pagtuga. Ngunit sa araw ng kasal, dumating si Panganoron kasama ang kanyang mga mandirigma upang iligtas siya. Nagkaroon ng matinding labanan. Napatay ni Panganoron si Pagtuga, ngunit sa gitna ng labanan, siya ay tinamaan ng sibat at namatay sa yakap ni Magayon. Dahil sa matinding dalamhati, pinili ni Magayon na wakasan ang sariling buhay upang makasama si Panganoron sa kamatayan. Niyakap niya ito ng mahigpit at pumanaw sa kanyang tabi. Nagluksa ang buong bayan sa kanilang trahedyang pag-ibig. Inilibing silang magkasama sa iisang libingan. Makalipas ang ilang panahon, unti-unting lumitaw ang isang bundok mula sa lugar kung saan sila inilibing. Tinawag itong Bulkang Mayon na kilala sa perpektong hugis kono, tulad ng kakaibang kagandahan ni Daragang Magayon. Ayon sa alamat, sa tuwing sumasabog ang bulkan, ito ay tanda ng paggunita ni Magayon sa kanyang minamahal na si Panganoron.